Ay, grabe, ang gulo pala ng buko. Hello everyone. Ayan, nandito po tayo kina Kuya Brooks at manonood sila sa ano, big screen. Manonood sila ng premiere ni Kalingap Rab, yung Christmas ball po kagabi. Yung premiere po ni Kalingap Rab. Nag-abang. Abang-abang.
Adding our pasta and pesto.
Ayan na po sila, nag-aabang.
Then mix until they're all incorporated.
Umpisa pa lang po, nagsisigawan na oh.
Siyempre, andyan ang mga malulupit nating Kalingap partners and staff.
Grabe!
Umpisa pa lang nagsisigawan na.
May paraffle din, may pa-games para sa mga love teams na talaga naman kinabaliwan ng crowd.
Ali, Ali. Si Kuya Brooks na naman siya.
Siyempre, nandito po yung mga bigating reactor, Kuya Potpot.
Kuya Brooks!
Ah, Gandang Emmy. Ayan. Ate Lorne, si Ambassador, ayan, si Maria Cusinera, Ria Olarte. Ayan po. And syempre, solid Kalingap pa. Supporter po yan si Nami.
Ay, grabe, oh. Ay, naku po, Diyos ko po, Lord.
Bakit wala yung mga lalaking ano, mahilig, yung mga kinikilig lagi.
Ay,
Asa na si Rex at saka si Kuya Red?
Ay, si Teacher Edo. Ay, naku, si Gandang Emmy, oh. Ay, si Marsano. Ay, Kuya Pat. Ay, si Ali. Ay, grabe. Yung kambal, oh. Grabe. Ay.
Alam mo ba nakita ni Maria si Coach? Ano sinabi mo, Maria?
Coach, I love you.
Close sila. <laughs> Nadaanan namin yan eh. Sabi ko, close kayo? <laughs> Maganda din to. Si Carly. Carly.
Bagay silang dalawa.
And now we have Norway.
Oh, ito talaga, grabe. <laughs> Ang kulit ni Grace.
Ay, magpahawak kay Grace. Ayaw magpahawak.
And of course, ladies and gentlemen, beautiful ladies, Kalingap Angels. Masigabong palakpakan. The one and only Edna and Kuya Val Santos Matubang. Mga kaibigan, let's begin our celebration, our party ng blessing at panalangin.
Mamaya na lang po ako maniningil ha. 20-20 lang po.
20-20.
Yeah.
And we would like to invite Pastor Jay Moreno.
Ay, natulog pa na pagkade dito. Pasok.
Sino nandyan? Ay, ako na lang kay maniningil ako. Baka kasi hindi magbayad ay. Ay, 20 lang po, 20. 20 po, 20.
20-20 lang.
20, 20 lang. Ilan po kayo?
Ilan kayo?
PWD ako?
<laughs> May discount ka, may discount.
May discount.
Oh, may discount.
Go, lagi kang ganyan.
Kayo din, lagi kayong ganyan. Alam niyo yung sitwasyon ko, dapat may discount. Pangarap.
Ah, si Mr. J.
Pinakain pala niya.
Ay, ikaw ano, 50 pesos kasi malaki yung
Special award.
Uwi na tayo.
Ayan, syempre si Nestor.
Ladies and gentlemen, palakpakan po natin para mag-present we have Jack Tubang together with
Nanapasok! Manood ka, live react. 50 pesos, 50 pesos ang bayad. Negosyo ko to.
Kuya Val Santos Matubang.
Big screen to eh. Big screen to.
Hindi na pa kami dito. Nadaanan ka namin doon.
Ang tanong ko sa inyo, bakit wala tayong award? <laughs>
<laughs>
Uy, may award tayo.
Mga kaibigan, we would like to recognize and acknowledge po lahat ng
Boss, palamunin.
Boss, palamunin!
naging parte ng Kalingap at mga taong naging marami po ang naiambag ang tulong at suporta ang binibigay.
Paano award natin?
Sisimulan po natin.
Kain na!
Kain na! Kain na!
Wala pang kalahati.
Yay! Kakain na!
Yay!
Busy pa ang lahat.
And now,
Ay!
Ay, ano ba yan, Mr.
after receiving
J?
Busy pa po, busy.
the Loyalty Award, dadako naman po tayo.
Kulang na nga yung daliri mo, mababawasan pa.
Awarding pa lang.
Diligence Award. Ito po yung ating mga kalingap na
Kakain na daw.
Wala tayong award, kain na lang!
<laughs>
for their outstanding dedication and
Ang mga Palamunin Award!
Iba pa ng award namin, lechon.
their consistent effort and commitment to high standards
Ilabas ang lechon.
Ilabas na ang lechon, kakain na tayo.
are deeply appreciated.
Yan, kakain po muna kami at masama pong paghintayin yung pagkain eh.
And Diligence Awardee, ladies and gentlemen, is also awarded to Rhoda Giving Us.
So, kain muna tayo guys habang nanonood. Pwede niyong dalhin dito yung pagkain niyo. Kain muna kasi masama daw pinaghihintay yung pagkain.
Kain daw muna tayo at matagal ng awarding.
May awarding pa naman, balikan natin.
Tara, tara, tara!
Suba, suba, suba doon.
Grabe! Nauna talaga tong mga pa... Ay, sorry po. Nauna yung mga...
Doon sa kaila, doon sa dulo isa.
Ano?
Hindi, manood lang kayo doon.
Manood lang kayo.
Oo, isa din kayo. Doon na isa doon sa ano.
Nauna po kami mga...
Ayaw na ni Kuya Brooks.
Opo. Pero teka lang ha.
Manood.
Gusto ko sana, ano lang request lang ni Kuya Bro.
Kain na po, kain tayo, kain, kain. Ah.
Mga babae nakaupo, mga lalaki nakatayo.
Ay, okay.
Ganon.
Ganun.
Paano yung binabae?
Ang mga binabae, maiwan, maiwan.
Barako ka, barako.
Mga binabae daw.
Babae kami.
Tama, tama.
Oh, pwede daw maiwan yung mga binabae.
Di ba yung mga babae na nakatayo?
Wala man diyang binaba eh. Mga barako yan eh.
Mga puro barako yan.
Mga palamunin ba kami, dapat awardan. Akin na yan, akin na yan.
Manhuli pa talaga yung mga babae. Ay, hindi, manood na kayo doon.
Yan sa ba?
Ang sabi nga nila daw, ang pagkain daw, hindi pinapantay.
Seryoso na po sila sa panonood. At ayan, Danjoy na po oh.
Mas ano, mas tumibay pa. Kalingap, mas tumagal. Ano ba?
Yeah, we are all hoping po para sa New Year's resolution na yan.
Sa akin, wala akong New Year's resolution. Pero ano, syempre gagawin ko yung best ko para sa akin at sa family ko.
Yeah, it's evident naman po na you're always doing your best sa mga vlog ni Kuya Rab. Ay, that's all po. Thank you for your time.
Thank you.
Enjoy the rest of the night.
Thank you.
First po, may I know your name? Your name po. May I know your name?
Edu.
Edu. Ano po yung role niyo sa Kalingap team?
Ang humamon, Papa Franz.
Ano, para mapasaya ang mga
So parang 3D yung
hindi malungkot yan. Saka syempre, matulungan yung mga tao mga mahihirap.
For a very cultural center dance sa atin. Maraming maraming salamat po.
Nasa big screen na po sila pero nanonood pa yung isa sa cellphone oh.
Sumusubaybay sa love team niyo po.
Support.
And isa na po ako doon. Yeah, very like, nanonood po ako ng mga Kalingap vlogs. So, my next question po is, ano po yung expectation niyo sa first ever Kalingap Ball?
Of course, question number, especially Kalingap Boys.
While celebrating the fourth anniversary. Ano po yung mga expectations niyo, mga nilook forward niyo po?
Expectation ko, ano, nami-meet naman na halos yung mga expectation ko, yung maging masaya dito.
And of course, Kalingap Reactors ay meron din presentation sa atin.
Talagang, yun ang pinaka-purpose dito eh, to enjoy ano, ourselves eh. Saka have fun.
We would like to invite now Kalingap Boys. Come on, Kalingap Boys.
Tahimik po sila kasi Eds po.
And this is really
Matulungan na tao sa aking channel. At mas ano, maging parang huwaran sa mga manonood, sa mga kabataan na ano.
Kalingap Boys, come on.
Galing na ni Papa Dan sumayaw, oh.
Galing na niya sumayaw, oh.
O, totoo si Mama Jem, oh.
<laughs>
Oo. Mama Jem, ano, magaling na sumayaw si Papa Dan?
Oo, magaling na siya sumayaw.
Pogi ni Papa Dan, oh. Oh? Diba? Grabe. Talaga, dancer talaga. Si Rob talaga magaling sumayaw si Rob. Jomar. Jomar din, oh. Magaling sumayaw si Jomar.
Dancer talaga.
Si Jomar dancer, no? Galing, galing ng voice. Galing sila talaga.
Lahat naman sila magaling.
Si Kuya Nel din, galing sumayaw, oh.
Sa harapan magaling.
No?
Dancer yan, dancer si Nel.
Ah, dancer din si Kuya Nel.
Saka si Ian. Lahat naman sila magaling.
Ah.
Si Carl din magaling, oh.
Ah, okay. Si Carl din eh, oh.
Oo, magaling si Carl.
Magaling din si Carl, oh.
Lahat naman, oh, you know.
Hindi nyo kasi nakita akong sumayaw eh. Pero kung nag-perform ako, nako.
Oo, si Mama Rhoda nakita natin sumayaw, oo. Sample, sample!
<laughs> Mamaya na manood muna kayo dyan. Focus muna kayo dyan.
Ay, grabe, oh. Si David pa lang nagpaano dyan, no? Nagpagaling. Ay, grabe.
Ay, katatapos na sumayaw.
Oo.
Galingan pa yun.
Si J. Brad.
I love you.
<laughs> Hindi mo makalimutan si Coach ah.
Pau Pau. <laughs> Si Marian, bigat din bigla. Copyright din si Martin. Kaya kong gamitin ang kanta niyan eh. Copyright.
Ba't pag nanonood ka ng ganyan, nakangiti ka na lang, ano?
Ako hindi ako
Sa ngiti pa, isa, maging masaya lang tayo. Pag napanood natin sila, masaya na tayo.
Tamang taga sana all.
Sila, sweet. Sweet dance.
Basta nag-I love you na si Maria kay Coach. Nag-I love you na.
Sabi ko kahapon kay Coach, oh, Coach, I love you. Mahina! Walang video! Mahina!
Galing.
Merry Christmas!
Busy sila dyan.
Merry Christmas! We wish you happy happy!
Ikaw muna.
Happy happy!
Ayan na ba? Sige.
Ayan, tapos na po ang panonood. Ayan, hindi namin natapos yung ano kay Kalingap Rab na premiere kasi mauwi na po kami. Balik na kami sa lighthouse. Sige, Brooks na po pag-atrasin natin ang sasakyan kasi madilim. Na ano ako pag madilim. Ayan po ating mga kasama. Oh.
Eh, Binyos!
<laughs>
So ayan, mga kalingap, pauwi na kami.
Thank you, Kuya Brax! Ayan, iuwi ko na itong mga bisita.
Basta,
Bukas na lang, kita-kita tayo.
Oo. Basta gusto niyo pumunta dito, welcome na welcome ha.